Hello guys, gandang Biyernes na hapon po sa inyong lahat. So dating gawi, <laughs> alam na des, magsusundo na naman sa aking tsalaga. <laughs> Hindi, sa aking alaga. Maghintay ako ng bus, so gamitin ko naman yung kunting oras ko sa paggawa ng content. Kasi kanina pa parang walang ano yung content ko. <laughs> Parang wala sa mood, wala lang. So, ngayon, kahit naman paano ay makakapagsalita naman ako ng maayos habang nag-aantay ng bus ko. Gawa-gawa ng content habang nag-aantay, di ba? Saan ka pa niyan? Kita nyo naman yung ano ko, guys, background ko. Di ba maganda pa rin? Kagaya ko, charot, de. <laughs> Alam niyo, gusto yung octopus. Yung octopus nung isang araw na nawala ko. Este kahapon pala. Ito yung octopus na ano, na ginawa kong content kahapon. So, yung kay Amo, nawala ako. So, ito, octopus ko. Yun ang ipapalit ko sa octopus niya. Nag-message na ako sa kanya. Pero sinin niya lang. Wala naman siyang sinabi. <laughs> Pero ito, nilagyan ko na ng laman para <laughs> wala siyang masabi. Mabait naman si Amo. Understanding naman yun. Kasi guys, minsan talaga nalilingat ako kasi nga sa dami kong dala. Dalawa yung alaga ko. Tapos, dalawa yung bag nila. Kabilaan ako niyan. Tapos kung mga ano-ano pang anik-anik na bet-bet. <laughs> Kaya minsan, ang gusto ko ang octopus insigida. Pag andyan na yung bus, kasi guys, ang bus kasi guys, hindi naman yun ano, mag-aantay sa'yo. Kagaya sa Pilipinas, mag-aantay yun ng ilang minuto o kaya nga minsan matagal o kaya kalahati o isang oras. Dito hindi, segundo lang. Pagbaba ng mga pasahero at aakyat ka, segundo lang yan, hindi yan tatagal. Kahit kung dalawa yung alaga mo, tapos marami kang bet-bet, mahihirapan ka talaga. Kaya kailangan yung octopus lagi nakahanda. Yun na guys, siguro di ko namalayan, nahulog. Kasi ang octopus guys, maliit lang siya oh. Lagi ko yan nilalagay sa bulsa ko kasi nga insigida, madudukot ko insigida. Top up ka ulit. Tapos yung dalawa kong alaga, ako pa yung minsan nagtatap kasi bata nga naman, syempre. Ang tagal. Tapos kung ang dami pang pasahero, ay nako. Magagalit ang driver kung matagal kang kumelos, babagal-bagal ka. <laughs> Ganon talaga. Guys, so yung mga nag-comment nga, ngayon ko lang nabasa. Yung kahapon na nag-comment, kasi nga guys, in-upload ko yun sa YouTube. Nasa YouTube yun. So, ilang minuto lang yun, hindi ko masyadong pinatagal kasi nga parang, alam niyo naman guys, wala talaga ako siguro sa mood. Halos ano yung ano ko doon, wala. Kahit nga kaninang umaga, kung mapapansin nyo, ang ano ko upload, <laughs> walang kabahay-bahay. So, wala. Kahit sa title, wala lang. May mga time talaga guys na talagang wala tayo sa mood. <laughs> Pero kailangan natin gumawa talaga ng medyo may <laughs> ano naman konti, medyo may class. Charot. <laughs> Kaya ngayon, nasa mood ako magsalita, magsasalita pa rin ako. Naka 3 minutes na ako. <laughs> Ang haba na. Paikutin ko naman yung camera ko para naman ano, hindi lang yung mukha ko yung nakikita. <laughs> Kahit paano yung paligid, nakikita nyo naman. Ayan, yung seasides, oh, yung lagi ko yan nilalakaran sa umaga. Kanina, naglakad pa rin ako. So, ayan yung hantayan ko ng bus. Oh, paikutin ko. Pero wala pa yung bus. Tapos, ayan yung school na tapat. For boys only yan, takson yan. Tapos, ganyan lang talaga guys, kailangan paikutin. Kasi malapit na yung bus, nakita ko na paparating na siya. Yon ang buildings namin, ayun, matatanaw yun, yun ang buildings namin sa kabilang yun. So, malapit lang naman. Walking distance lang. Andito na yung bus. Ayan na siya, oh. Ayan, papalapit na, oh. May pumara na, kaya di ko na kailangan mag... Tapos top up ko lang to, 'di ba?